Hay, nako, ano ba naman yan?
And to this guys,
Hindi na ba kayo talaga nakontento?
trying hard ang B B M Marcos administration, credit grabber.
Hindi na ba kayo nakontento sa contents ng mga kasama ko? Sila Madarahog, sila Chinito, at marami pang iba. Concerning about dito sa U A E pardons one hundred forty-three Filipinos, says Marcos. At tinag nyo pa talaga ako na may nagawa daw ang presidente kasi one hundred forty-three Filipinos daw ang napalaya. Nontent ko na ito. O, baka magpalabas na naman kayo ng issue na may script kami, magkasunod kami lahat ng contents. Tinag nyo ako. You can't blame me, I'll answer this. Di porket sinabi daw ni Marcos ay accomplishment ni Marcos yan.
Go for it!
Ito ang katotohanan.
<laughs> Credit grabber ang B B M.
Kainaakala nyo, nasa death row itong one hundred forty-three O F Ws. Nalaya po yung mga meron lang minor offenses. Pakibasa, U A E pardons one hundred forty-three O F Ws jailed for minor offenses. At eto pa, according to De Vega, the Philippine Embassy in Abu Dhabi regularly appeals for humanitarian pardons for Filipinos imprisoned in the U A E, usually during joyous occasions such as Eid al-Fitr, holiday to commemorate the end of the holy month of Ramadan, and Eid al-Adha. De Vega told the Inquirer, citing information from the embassy. Mga kababayan, kung nagbabasa lang talaga tayo, malalaman natin ang totoo. Walang ginawa ang presidente about dito. Yang pinalaya ng mga O F W na ito dahil sa okasyon ng Eid al-Fitr o Eid al-Adha.
There you go! Credit grabber lang ang B B M.
Talagang magpapalaya sila ng mga nagkasala. Ang ginawa lang po ni Presidente Bongbong Marcos ay mag-thank you. Nung nagawa ni Presidente Bongbong Marcos Junior, mag-thank you. Baka magalit kayo.
<laughs> Mag-thank you!
Magbasa kayo.